Paano nga ba alisin ang change oil indicator sa panel? Wala pang lumalabas sa panel ko, pero dito yun makikita sa may bandang baba. Ang unang gagawin ay dapat nakapatay muna ang motor. Kapag nakapatay na, magkasabay na ilolong press ang left at right button. At habang nakapress ang left at right button, ay switch on lang natin ang panel at hintayin mag-blink ang odometer. At kapag nagbi-blink na, long press natin ang right button para mawala ang change oil indicator. At ayos na yan mga boss. At para naman sa monitoring ng next change oil, ang ginawa ko na lang ay nireset ko ang trip B pagkatapos mag-change oil. Para ma-reset ito, itatapat nyo lang sa trip B. Press nyo lang yung left or right button para tumapat. At kapag nakatapat na siya sa trip B, long press lang natin ang right button para mag-zero ito. At ayos na yan mga boss. Kapag umabot na ang trip B sa one thousand five hundred kilometer, ay pwede na ulit kayo mag-change oil.